Tsaka bro, feeling ko naman kung talagang totally nurse na si Carla, magtatrabaho siya sa hospital, feeling ko nasa isang bubong na lang naman kami. Isang bubong na lang naman kami.
Ah,
So, asawa ko na yata siya that time. Asawa ko na yata siya that time. Kaya, madali naman gumising, di ba? Gigisingin na lang ako. Parang, uy, uy. Asawa ko, asawa ko, uy. Asawa ko, asawa ko, uy. Uy! Uy! Ba't agad ka agad?
Shoutout KUYA DAMBO!
Uy, KUYA DAMBO!
Hello, KUYA DAMBO. Where's KUYA DAMBO?
Diyan, KUYA DAMBO.
KUYA DAMBO, shoutout sa'yo.
KUYA DAMBO, shout out!
Oh my goodness, forever is love na talaga ang Jomcar. Ini-imagine na nga dito ni Papa Joms ang future nila ng Bebe Carla niya, asawa ko, na nga daw ang tawag ng Bebe Carla niya sa kanya. Naku po! Nakakakilig naman ito! Pag dumating na daw ang panahon na isang ganap na na nurse ang bebe niya ay, nasa isang bubong na daw sila ng bebe niya. Tapos gigising nga daw siya ng maaga para ihatid ang bebe niya sa trabaho. Naku po, oh! Nakikiliti na ako sa mga sinabi mo, Papa Joms, grabe! Bago po tayo magpapatuloy sa nakakakilig na pagre-reaction ay, huwag po nating kalimutang suportahan palagi sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab, at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Ito na ah! Papa Joms may ikinikwento nga kay Kalingap J J. Hala! Ano kaya ito? Ito po!
Jay, alam mo ba? Kaninang umaga, first time kong gumising ng sobrang aga para lang ihatid si Carla.
Ano pa kaya pag sa ospital mo siya ihahatid?
Ay, mas maaga pa.
Mas maaga pa.
At saka dun sa hospital bro, if ever man, walang ano yung ano eh. Kung may emergency, kailangan din talagang um, ihatid si Carla.
Oo.
So, ito pa lang dito pa lang sa school, pinapractice ko na yung pagiging maaga.
Oh my goodness! Practice na nga daw ito kay Papa Joms ang paghatid ng bebe niya ng maaga sa school? Para in the future sanay na siyang gigising ng mas maaga ihatid ang bebe niya sa trabaho? Pag nurse na daw ito. Naku po! Forever is love na talaga ang Jomcar. Grabe na talaga ito. Nakakakilig naman ito. Everybody is happy. At ito, mas grabe sa kilig ito. Hala! Ito po.
Tsaka bro, feeling ko naman kung talagang totally nurse na si Carla, magtatrabaho siya sa hospital, feeling ko nasa isang bubong na lang naman kami. Isang bubong na lang naman kami.
Ah,
So, asawa ko na yata siya that time. Asawa ko na yata siya that time. Kaya, madali naman gumising, di ba? Gigisingin na lang ako. Parang, uy, uy. Asawa ko, asawa ko, uy. Asawa ko, asawa ko, uy.
Oh my goodness! Pag dumating daw ang panahon na magiging nurse na ang Bebe Carla niya ay feeling nga daw ni Papa Joms na mag-asawa na daw sila. Naku po! Nasa isang bubong na nga daw sila together magkasama. Oh my! Gigisingin nga lang daw siya ng Bebe Carla niya para magpahatid sa trabaho. Tapos ang e tawag ng bebe niya sa kanya ay, asawa ko, so ganito. Asawa ko, Jomar gising na aa. Hala! Grabe! Nakakakiliti. Eee! Mga ka-Jomcar mag-ingay! Kilig na kilig na ako, Papa Joms, sa mga sinasabi mo, grabe! At ito na nga, Carla is here na nga. Hatid sundo nga si Papa Joms sa bebe niya sa ngayon. So sweet ito po!
Hoy! Hoy! Ba't agad ka agad?
Tagal niyo naman bubuksan.
Ah, kailangan kasi nagsaselling with ganyan ka. Ay, sorry, sorry. Teka lang, pasok ka na.
Oh my goodness. Di nga namalayan dito ni Papa Joms na andyan na ang bebe niya. Busy checking his cellphone nga siya dito. At nung bigla nga siyang napatingin sa window ay, gulat na gulat nga siya na andyan na pala ang bebe niya. Naku po! Napa-heart-heart nga dito si Carla sa bebe Joms niya. Hala! Nakakakilig! Tapos response nga din si Papa Joms sa bebe niya ng heart-heart with flying kiss. Grabe! Talaga kayo, Jomcar! Nakakakilig talaga kayo! Oh my! At ito, Papa Joms may tanong na nga sa bebe Carla niya. Hala! Papa Joms nakadama ng selos. Naku po! Why? Ito po!
Ano, may estudyante rin ba doon na ano? Sa apartment niyo?
Isang pogi po dun. Pogi po dun.
Huh? Sino? Siya ba? Pogi agad yung sinabi mo, ha? Gusto ko ba doon?
Parang hindi naman po. Ano, mabait lang po siya.
Mabait?
Tinulungan po kasi kami magbuhat ng mga gamit namin.
Ha?
Kaya mabait po siya.
Baka kasi, baka si David yan eh. Sino ba tinutukoy mo?
Ano naman po din si Kuya David, magkano lang yan yun.
Puso, ibang tao yan, ibang lalaki yan.
Huwag ka mag-alala. Mas pogi at mas mabait ka dun. Mas pogi at mas mabait ka dun.
Eh, talaga.
Kakatawa naman. Hindi ko lubos akalain na ganyan tayo ngayon. Hatid sundo kita.
Oh my goodness. May pogi nga daw sabi ni Carla sa apartment. Naku po! Pogi tapos mabait pa nga daw ito. Hala! Grabe nga ang selos ni Papa Joms dito. Kinakabahan nga dito si Papa Joms kasi biglang napasabi ang bebe niya about dito. Pero sa oras nga na sinabi na ni Carla na huwag mag-alala ang bebe Joms niya kasi mas pogi at mabait ang bebe Joms niya ay nawala nga agad-agad ang selos ni Papa Joms at napalitan na nga ito ng ngiti. Super happy nga si Papa Joms dito at kilig na kilig, oh maay! At ito, kikiligin kayo dito sa sinabi ni Carla. Grabe to! Ito po!
Grabe. Bagay na bagay talaga sa'yo yung damit mo ngayon, ha. Yung puti-puti. Para ka talagang isang anghel.
Siyempre, mas bagay pa rin po tayo. Siyempre, mas bagay pa rin po tayo.
Eh, anong joke lang? Grabe ka ngayon, Carla, ha. Mas bumabanat ka na ngayon, ha. Pinapakilig mo na ako ngayon, ha.
Oh my goodness! Siyempre nga daw mas bagay sila ng Bebe Joms niya, sabi ni Carla. Hala! Grabe, nakakakilig! Di nga maipaliwanag ang saya ni Papa Joms nang marinig ito. Kilig na kilig nga si Papa Joms. Grabe at ito pa, nagpasalamat nga si Carla sa bebe niya dahil andyan ito palagi. Ito po!
Uh, Jomar, thank you pala sa paghatid tsaka pagsundo ngayon. Thank you, Jomar, kasi parati kang naandyan, lalo na ngayon.
Wala yun. Eh, ako naman gusto lang kitang pasayahin lagi. Gusto ko masaya ka lagi.
Thank you po.
Ah,
Oh my goodness! Wala nga daw ito kay Papa Joms. Handa po talaga niyang pagsilbihan ng bebe niya. Makita nga lang daw niya itong masaya. At syempre ganyan talaga pag mahal mo ang isang tao, handang gawin lahat. Hatid sundo nga si Papa Joms ngayon sa bebe Carla niya sa school. At in the future nga din ay, hatid sundo na nga din niya ang bebe Carla niya sa trabaho kasi. Forever is love na ang Jomcar, that's a hundred percent sure!